Matapos natin baklasin itong mga battery ng e-bike at napilian na ng mga dead cell, ayan, nahirapan tayo magbaklas nito at nakadikit siya ng epoxy. Kaya naman binalatan ko ito lahat para mapalitan.
At pagkatapos mabalatan lahat ng battery, mga master, syempre ilalagay na natin yung bagong pambalot, mga master. Dapat mayroon kayong ganito, hot air gun. Ayan, yan yung pangpainit nyo dyan sa pambalot na yan para siya ay kumupis. Ayan, tingnan nyo, panoorin nyo, mga master. Tapos ilagay muna yung ano, huwag kalimutan yung pinaka-flex na yon. Ayan, nakalimutan ko kung anong tawag dyan. Ayan, initin nyo lang at talagang kakapit na yan. Ayan, okay. Ganun lang ang diskarte dyan, mga master. Kaya panoorin nyo na lang hanggang dulo. So bali itong mga battery na to, mga master, ay yung nakaraan natin video na pinilian natin ng mga goods pa na battery. So ang gagawin dito ay gagawin natin 48 volts. So dati po itong 68 volts, pinapa-assemble sa akin ng may-ari para maging 48 volts kasi ilalagay niya sa kanyang pangalawang e-bike. So kaya pinilian natin ng mga magaganda pa.